For this video ay bibilhan natin lahat ng kilalang fast food restaurant ng Pilipinas dito sa Japan. Simula sa McDonald's, KFC at marami pang iba. Pupuntahan natin lahat yan para alamin kung ano ang pinagkaiba ng experience, lasa at mga recipe ng menu nila dito sa Japan. So without further ado, ano pa hinihintay natin? Puntahan na natin ang mga restaurants na yun at kumain na tayo. Itadakimasu! Okay guys, so nandito tayo sa ating first stop, ang McDonald's. At ito yung itsura niya, almost same lang naman sa labas. Ang pinagkaiba lang is may mga Japanese na words. Siyempre kasi nasa Japan tayo. Bobo! Pero yun nga, tingnan natin sa loob dahil feeling ko ay may mga kakaiba silang food, menu at recipe dyan. Kaya excited na ako. Pasok na tayo. Let's go! So guys, pagkapasok namin sa McDo, bago kami mag-order, ay napansin ko na yung vibe niya almost the same lang. Pero mas modern lang yung itsura ng konti compared sa atin kasi may mga other McDo branches tayo na hindi naayos. So yun. White chocolate.
が一つ。
Hi, hi.
単品とセットがあって、セット。
Hi, hi, hi. Hi, hi.
かしこまりました。
Hi. Hi. Gomenasai. Watashi nihongo wakaranai.
あ、大丈夫です。
Oh.
わかります、わかります。
Hi. Paano yung mabait kasi Japanese? Ang bait mo.
Ano, anata wa yasashi ne.
Anata wa yasashi ne.
<laughs> ありがとうございます。
Ah. Converse. Sabi niya, masarap daw ang pagkain dito at saka ang bait ko raw, ang galing ko mag-Japanese. Hindi niya akalaing foreigner ako. Di ba yun sabi niya?
Legit, legit.
Oh, legit. Ano sabi niya?
Ang sabi niya,
Love ko to. Okay guys, so kakatapos lang namin mag-order at ang napansin ko, may mga konting bagay na kakaiba sa atin. Unang-una, meron silang toy recycle bin kung saan naglalagay ng gamit na toys tas nire-recycle nila. Another thing is, may toy stand rin sila dito na kung saan makikita mo yung mga Happy Meal. And may staff of the week sila. <laughs> Hindi ko sure kung staff of the week yun nandun eh, yung mga crew na ano, crew of the month, ganun. And yung mga staff nila is mababait. Palangiti, kahit hindi nila ako maintindihan, ngumingiti lang sila.
<laughs> ありがとうございます。
Pero feeling ko naiirita na sila deep inside. <laughs> Pero yun nga, ngayon, hintayin na lang natin yung food tapos tikman na natin. Marami akong in-order na dito ko lang napansin at nakita. So let's go. Okay guys, so ito na lahat ng in-order namin sa McDonald's. And kung mapapansin nyo, meron silang mga kakaiba na wala sa atin. Katulad nito, meron silang macaroons, meron silang salad. Ito yung chicken nila guys, nasa ganitong lalagyanan. At wala silang rice. Plus, meron rin sila ditong shaka-shaka chicken. Kung sa atin, meron tayong shake-shake fries sila, chicken. Kung saan naglalagay ng mga powder, tapos sineshake. So, sobrang excited na ako at marami pang iba. Yung mga burger din nila, may mga kakaibang flavors. Kaya without further ado, simulan na natin. Let's dig in. Mami, ano gusto niyo simulan?
Nuggets.
Nuggets, eh, ito nga yung mukhang pinakapareha sa atin.
Hindi. Gusto ko nga try, tinanong mo ako, di ba?
Ah, sige.
Same. Exactly the same yung lasa ng nuggets sila.
Pareho lang.
Pero masarap. Para lang ako nasa Pilipinas. Next, yung fries. Tikman muna natin yung mga parehas.
Same lang, same lang.
Same lang din. Ang galing. Next, try na natin yung kanilang McDo chicken. Wow. Cheers.
Ito masarap.
Sarap siya. Spicy siya. Wala silang gravy dito, no?
Wala.
Parang siyang chicken. Nagutom na si Aris. Spicy siya na chicken tenders, pero with the taste of McDo. Ang sarap. 8.5 out of 10.
Kasi spicy siya. Ngayon lang ako nakatikim ng chicken na McDo na spicy.
Habang tumatalsik yung laway niyo sa mga burger.
Hindi ako ganyan na ba.
Tumalsik na kita ko. <laughs> Try muna natin yung Shaka Shaka chicken bago tayo mag-burgers. So ito is the cheese. Yun. And now, we shaka shaka. <coughs> Wow! You can see the cheese on the chicken. Pero hindi ko ata na-shake na mabuti. Tikman na natin. 1, 2, 3.
Sarap. Hati na lang tayo. Parang hindi na magalaw.
Apa. Ano yung masarap siya pag sinamahan nyo ng corn. I like it. Para siyang cheese chicken.
Hindi ko masyadong type.
Well, kanya-kanya naman. Sarap with the corn.
Siguro dun sa sauce, para tanggalin ko.
Ayaw nyo ng cheese.
Dun sa cheese hindi bagay. Para sa akin ah.
Akin masarap siya with laway ko na yung tumalsik.
Cheers.
Sarap na. Ayaw ni Mami ng cheese.
Tinanggal ko yung cheese, guys. Mas masarap wala.
Hindi siya fan. Ako okay lang sa akin. Mas nagka-flavor. Pero kasi wala silang gravy dito eh. Kaya ito yung options nila. Minsan cheese, barbecue sauce, or wala rin silang rice. So corn yung nilalagay ko. So ngayon, tatry na natin yung burgers. Ako yung Samurai Mac. At kay Mami yung bacon lettuce burger.
May egg siya, may cheese, may burger.
Sa akin, Samurai Mac is a double patty siya.
Sarap.
Sabay nga tayo eh.
Gusto ko na kumagat eh. Kung kumagat ka.
Meron siyang dalawang patty, double cheeseburger, tapos may sauce sa gitna, may sibuyas din, at may cheese. So, itadakimasu. Cheers na.
Cheers tayo. Ang pinagkaiba lang nito, may egg. Pero same din ang lasa sa Philippines. May egg lang to.
Same yung lasa ng burger nila. Ang sarap din, parang McDo-McDo rin siya sa atin. Pero ang pinagkaiba for me, matapang yung barbecue sauce niya. Mas nagba-barbecue sauce sila dito compared sa atin.
Pero sarap. Tsaka yung burger nila may hiwa sa gitna, oh.
Anong purpose nun?
Para pag mag-share. So, ano rating nyo dyan?
Same lang to eh. 9.
Wow! Mahilig kayo sa 7. So, ako muna yung New York chicken, guys. Mayonnaise, lettuce, and chicken. On a square bun na patty with sesame seeds. Ano sa inyo? Busog na kayo?
<laughs>
Feeling ko naman same lang lasa niyan eh.
Oo.
Wag na. Sige, huwag niyo na galawin. Ako na lang muna. Mmm.
Para ano no, masyadong may crispy yung chicken niya, no?
Crispy and spicy. Much spicy.
Spicy yan.
Mmm.
Buti hindi ka tumataba, lagi ka nagmumukbang.
Mmm.
Nagba-basketball siya. Excuse me, kami,
Kumakain ako, nag-uusap kayo.
wala akong pakialam sa'yo.
Kumakain ako.
Kami kasi, mahilig kami mag-exercise.
Yeah, dapat, guys, mag-focus tayo kumakain ako.
Ikaw, mahilig ka mag-Valorant.
Hindi ka nag-exercise.
Mamaya, mamaya na kumakain ako.
Ano ngayon?
Ang sarap nitong burger, guys. I love it. Ang spicy niya, ang sarap ng mayo niya, tapos yung lettuce niya, perfectly blends dun sa pagka-spiciness ng chicken at ang juicy niya rin. And crispy. This one is a 9 out of 10. The best. Kakainin ko ito mamaya, ubusin ko mamaya. Start with the dessert. Start tayo with the macaroons. Pick a color.
Pink.
Oh. So sa akin yung, I think this is chocolate.
Toast tayo, cheers tayo.
Toast?
Cheers, cheers, cheers tayo.
Ah, toast!
Yung panatikman, ka na.
Nakagat ko kasi malambot.
Kala ko na lasahan mo na. Hindi ko malasahan nga eh.
Parang siyang brownies. Masarap siya pero hindi kasi ako masyado fan ng sweets. Mga 5 ako dito. Medyo may minty flavor. Sa inyo.
Ito wala.
Sige nga, isa pa.
Pero hindi ko makuha talaga yung lasa.
Tikman niyo ulit.
Ang hirap. Ay, putang ina mo. Putang ina mo. Nadumihan tuloy yung...
Sorry, sorry. Baka mas gusto niyo kasi ng chocolate.
Para siyang ano, yung hopya na merong munggo sa loob.
Yes. At ngayon, para sa isa pa nating dessert, ngayon lang namin nakita to. Walang ganito sa Pilipinas. Yun ay chocolate pie.
Ano ba yan?
Or in short, chopay. Chopay!
Wala naman tsopa eh.
Kamusta ka na?
Pado.
Natatawa sila. Choco pie nga.
Tanga, bubukas ko yung sama mo, chopay eh.
Choco pie nga. In short, chopay.
Tanga mo. Try mo na.
Chopay, kamusta ka na? Try na natin ang chopay.
Ako muna, ako muna. Ganito tamang pagkain para hindi ka makalat, no?
Wow, crispy.
Wow.
Mm.
<laughs> Ba't naghang kayo? <laughs>
Hindi masarap.
Pag ganito pa kayo yung tamang pagkain, hindi nyo naman pala gusto. Ang sarap kaya.
Sa gitna yung chocolate eh.
Wala.
Puro, ayun yung chocolate guys.
Balat lang. <laughs>
Oh. Ano?
Ayan o, pisilin mo na.
Sarap.
Sarap.
8.8. Ang sarap seryoso. Kinain ko kasi puro crust lang eh. Kalat nga yung.
Dito ako sa kabila. Wala na naman ako makukuha laman.
Sarap. Parang siyang choco-choco yung lasa ng chocolate niya. Tapos may crust. Ang sarap.
Ano ba nilagay dyan? Aga yung kinakain mo yung naka-white na palaman? Nutella.
Ah, Nutella, Nutella rin.
Nutella nilagay dyan.
Oo, Nutella. Ang sarap.
Okay siya pag nakagat mo pala yung gitna.
And last but not the least, para naman maging okay ang ating pakiramdam, di tayo mag-guilty, tayo ay mag-salad.
Salad.
So last is the salad. Ang maganda dito, kakaiba yung mga lalagyanan nila ng sauce or mga dressing. Tignan mo gagawin ko ah. You just push the both sides. Nice. Ah, mami, tikman niya. Mahilig kayo sa salad. Kayo na muna.
Etong dip niya yung ano din yung sa Pilipinas. Yung binibili kong parang sesame sa daddy mo na dip.
Caesar salad nga.
Oo, yun din ang dip nito.
So, same na lasa lang. Same, same.
Same lang.
So, same lang din yung lasa ng Caesar salad. At least lang meron silang pang on the healthy side, di ba?
Yung ginagawa akong salad sa daddy mo.
But, na-excite ako sa mga bagong natikman ko ngayon. Ano pa kaya kung sa KFC? Kaya, without further ado, lipat na tayo. Let's go! Okay guys, so ngayon nandito na tayo sa KFC sa Japan. At paggabi na rin, kaya gutom na kami. Pasukin na natin at kumain na tayo. Let's go! Gomenasai, watashi nihongo wakaranai.
これを一つで。
Hai.
はい。
Hai. Hai.
はい、さっきセットで。
Hai.
はい、一個ずつ。
Ika, ika.
はい。
Ika.
はい、ゲット。はい。
Oh, egg tart. Ika.
はい。
Oishi. Sige, hai. Ika.
え、はい。
Hai. Cola, hai.
はい。
Okay, that's all. Daijoubu desu ka? Hai. So total ngayon guys is 5,330 yen. Yung kanina sa McDo is 3,100 yen. Kasi nag-bucket ako. Kasi gusto ko makita nyo rin yung itsura ng bucket KFC sa Japan. Okay guys, so ngayon, nandito na tayo sa KFC at in-order na natin. Hindi lang basta hindi natin alam, pati rin yung nakasanayan na natin kasi baka iba yung lasa dito. Pero so far, yung itsura niya is pretty much the same vibes din. Ayun, mami, excited na kayo? Tikman na natin.
Yes, I'm hungry.
Unang-una nagtaka ako, may chicken nuggets sila. Tayo wala tayong chicken nuggets sa KFC natin, di ba?
Wala, wala, wala.
Cheers.
So, cheers tayo.
At wala silang gravy. Wala silang gravy dito.
Oo nga.
Sarap. Maalat, no?
Hindi naman. Hindi siya maalat.
Diba?
Tama lang.
Maalat sa akin.
Sa akin hindi. For me, it's not salty. Tamang-tama lang siya. Gusto ko medyo.
Masarap yung chicken nuggets niya. For me, medyo maalat lang. Lagyan natin ng ketchup.
Masarap siya. Tsaka pinong-pino yung pagka-chicken niya, oh. Hindi siya matigas yung chicken niya. Pinong-pino siya. Ang sarap. Kahit bungi ka, mangunguya mo.
So gusto niya to. Kahit bungi ka <laughs> mamuya mo.
Hindi mo na kailangan ngumuya kahit wala kang ipin. Malambot siya talaga. Yung laman niya.
Ilan to? Ilan out of 10?
9.
Wow. Okay, next.
9.
Guys, yung fries nila, walang balat. Yung sa atin kasi yung may balat, di ba?
May potato pa sa gilid minsan.
May potato skin.
Ito, walang skin and potato.
Ito parang thick cut fries lang siya.
Tabang lang siya.
Bland. For me, this is a 5 out of 10. Siguro kulang lang ng salt, pero yung sa atin kasi favorite ko eh.
Medyo tabang.
10 talaga eh. Ito, medyo tabang.
Tabang ng konti lang.
Okay, next. Bago to guys, chicken pot pie. Ngayon ko lang narinig tong chicken pot pie.
Ngayon lang ako nakakita <laughs> ng ganyan.
Walang ganito sa atin, pero so tikman na natin.
Saan ba may KFC sa ibang bansa? Ah, sa Hong Kong, pero hindi ganyan. Walang ganyan.
Sobrang lambot. Diba? Sobrang lambot nung pie niya.
Sarap siya. Sarap siya.
Hindi ko alam kung tama <laughs> pagkain namin ito. Oh!
Ah, yung parang...
Parang clam chowder.
Oo. Dapat may spoon ka dyan.
Kaya pala.
Isasawsaw mo siya. Yung kinagat natin ng ganun.
Tikman niya nga, mami. Sarap siya, ah. Fairness. Ang galing.
Okay siya, ang sarap.
Parang sa mga restaurant na clam chowder.
10.
Solid to. 7.9. 0.9 <laughs> pa. Solid. Ang sarap. 10? Wow.
10.
Hindi siya parang pagkain ng fast food. Parang siyang pang restaurant. Oishi.
So far, pinakamasarap to.
Okay, next. I-try na natin ang kanilang fried chicken. Sayang wala silang gravy, guys. Eh. Ang oily niya, guys. Oh. Kita mo ba yung juice? Juicy and oily.
Hindi siya crunchy eh.
Eh kasi original siya.
Oo.
Walang spicy dito, walang spicy chicken.
Ah, wala.
Wala. Sa atin lang yun meron. Cheers.
Dito na ako kukuha sa pinagkuhanan mo.
Cheers. Wow.
Sarap.
Galing. Kasi same na same yung breading.
Sarap siya.
I'm not sure kung ako lang, pero mami parang mas malambot siya.
Yung chicken niya sobrang soft. Sobrang juicy and tender.
Kakaiba yung texture niya.
Malambot yung chicken niya talaga.
Again, wala silang rice. Yung carbs nila is bread. Ano rate nyo dito?
Chicken nila 10. Hindi siya crunchy kasi original siya. Hindi siya spicy. Walang spicy sa KFC dito. Pero yung chicken niya sobrang tender and juicy. Napakalambot.
Ako 9.5. Kung may spicy 10. Tingnan nyo kung gaano kalambot.
Tanggal yung ano, laman, no?
Tanggal lahat. Amazing. Siguro kung may gravy to, 9.8 to. Kung may spicy to, 10 to. Okay, next. Baka mabusog na tayo.
Chicken ulit.
Chicken tenders na kinagatan nyo na.
So, kanina kinagatan ko na. Gusto ko ng tikman. Anong tawag mo dito?
Ito crispy. Chicken tenders. Medyo iba yung lasa niya.
Ah, ito crunchy naman.
Parang na-expect ko spicy siya. Wala talaga siyang spicy dito. Parang pag ulit-ulitin mo kainin, makakasanayan mo. Pero medyo normal lang siya for me. Mga 7.
Dahil crunchy siya, tsaka malambot siya, 8. Pero mas malasa yung ano, chicken nila.
Next, try natin ang kanilang twister. Yung twister meron dito sa Pilipinas eh. Puro gulay nakuha ko. Konting laman lang.
Wala siyang dip, no? Walang sausawan, no? Fresh na fresh yung vegetable nila.
Yun lang masasabi ko, sobrang fresh. Ito yung color. Fresh, di ba?
Ang sarap ng vegetable nila, tsaka hinalo yung chicken.
Yung napansin ko, parang mas less maalat yung chicken dito sa Japan kaysa sa atin. Mas maalat yung sa atin.
Mas maalat yung sa atin.
Huh? Mas less alat siya.
Kasi wala nga silang rice.
Oo, kasi sa atin kasi maalat kasi sinasabayan sa kanin, eh, no? Mas bagay. So ito sa akin mga 7 din.
Itutuloy ko to, ubusin ko dahil gusto ko to.
Go.
Kasi yung gulay niya, match na match doon sa chicken.
Go.
Crispy talaga at saka fresh na fresh yung lettuce nila.
Tsaka baka kasi nakakonsensya na kayo eh. Puro chicken kinain nyo, gusto nyo maging healthy.
Hindi, match talaga. Ngayon nakakuha kong idea, yung chicken lalagyan ko ng lettuce. Usually kasi yung lettuce nilalagay ko sa mga salmon. Pickled salmon, ginagawa ko salad o kaya shrimp.
Oh. Ano yung shrimp?
Hipon.
Shrimp.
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 Shrimp. Shrimp. Patay mo yan, sisipain kita.
Okay, next. May burger pa sila, oh. Marami silang chicken burger pero isa lang in-order ko kasi baka mabusog na kami. So, it's a chicken with lettuce and burger. Kanina si Alice nag-order na ganito pero mas malaki yung chicken eh, no?
Double.
Double. Cheers.
Ang lasa.
Mmm! Nagulat ako, maanghang.
Anghang yan.
Maanghang. Meron sa spicy sauce, ano? Anghang. Hindi ko alam kung anong sauce yun pero ang sarap, ang anghang.
Super spicy yan.
<laughs> Diba?
Parang wasabi yung nakalagay dyan. Yung anghang niya nag-stain sa tongue.
Mmm! 9.7. Sarap. Solid. Ano na ito dito?
Sobrang anghang, ayoko. 9 lang yan.
Karakuchi. Karakuchi chicken fillet siya.
9 lang.
Spicy chicken fillet.
Baka merong hindi maanghang yan.
Meron nga. Maanghang in order ko. Ayun, tapos na tayo sa mga chicken.
Chicken.
Again guys, walang matitira dito, lahat paubusin. I-take out namin kung di namin maubos. It's time for matamis naman.
Dessert. Yung honey niya nandyan.
Parang glaze something siya. Sa inyo to.
Parang glaze siya.
Tapos sa akin ang mukhang masarap na at nakakatakam egg tart.
Oh my God, hindi ko to ma-squeeze.
Wow, look at that.
Para ano siya, yung syrup siya.
Parang siyang pancake. <laughs> Hindi niyo gusto. Hindi gusto ni Mami. Pag huminto yan eh. Ano?
Para siyang bread na nilagyan ng syrup na matamis. Pero hindi siya ganun ka...
Masarap ah.
Masarap siya, pero yung syrup niya ang pancake sauce.
Lasa siyang pancake.
Pero yung bread niya, sobrang lambot.
Lasa siyang pancake. Lasang-lasang pancake. Pancake with syrup na nasa donut na itsura. Masarap. Ako, tiktikman ko na ang kanilang egg tart. Mmm.
Sarap yan.
Mmm.
Yung mga tart natitim.
Masarap mga tart. Crunchy on the outside, soft on the inside. Hindi ganun katamis. Perfectly cooked.
Masarap siya.
Mmm. Mmm. 9.8.
Itong egg tart nila, marami naman ito sa Pilipinas eh.
Sarap, no?
Parehong-pareho din.
Ito 9. Ito na yun.
Ito, pwede na 9.
Where?
Kasi sobrang soft yung ano niya, yung bread niya. Sobrang lambot. Meron pa.
Ay, meron pa pala. Coleslaw. Di ba mahilig kayo sa coleslaw? Mmm. Ayun yun na yan.
Basta veggie. Normal lang.
<laughs> Parang hindi nga kayo masaya kumakain eh.
Hindi, sakto lang.
So, ano masabi nyo? KFC ng Pinas o KFC sa Japan?
Pag nasa Pilipinas, KFC doon. Pero siyempre, pag <laughs> nandito, KFC dito, okay na rin. Kasi halos the same lang. Ang naiba lang, talaga yung chicken nila, tender, juicy. Sobrang soft.
Hotdog.
Sobrang soft at juicy siya. Hindi siya dry.
Kung kukumpara nyo, Pinas o dito?
Dito.
Ako sa Pinas.
Ako dito.
Iba.
Kasi mas maraming variety eh. Unang-una, may soup sila na clam chowder. Tapos meron silang bread na may syrup. Parang pancake. Then, meron silang coleslaw. May coleslaw din naman sa atin. Wala lang sila dito salad, macaroni salad. Tapos ang chicken nila, meron sila yung chicken tenders at meron original na sobrang lambot. At yung saltiness niya, okay siya eh. Hindi siya maalat. Ibang chicken maalat eh.
Okay.
Kahit hindi ka mag-rice at walang gravy.
Okay. Kung sa haba-haba na explanation ni Mami, ako isa lang explain ko. Kailangan ko ng gravy.
Ako naman, kailangan ko ng spicy.
No, iba rin kasi pag spicy. Pero sobrang sarap ng original chicken nila. McDo. McDo na Pinas o McDo dito?
McDo, burger nila okay.
Okay.
Tapos marami sila kasing ano doon eh, maraming dessert. May choco, yung triangle, choco
Choco pie.
Choco pie.
pie.
Para sa akin yung McDo parang
Meron silang macaroons. So medyo mas maraming variety ang McDonald's dito. Marami ka.
dito rin kayo sa McDo. McDo ng Japan kayo. Compared sa McDo ng Pinas.
Pareho lang.
Pareho lang. Ako, ang dami kasing variety ng McDonald's dito. I mean, ang ganda ng vibe. Kaya ako, McDo sa Pinas.
Well, Nasa sa'yo yan.
Kasi may gravy.
Ah, dahil sa gravy lang.
Yes. So ayun guys, sana madami kayo natutunan at sa pag-explore namin, nahanap rin namin ng mga kilalang fast food sa Pilipinas at nakain namin para mapakita namin sa inyo kung ano yung difference sa opinion namin. And bago ko tapusin tong video na to, kasi guys, walang Jollibee daw dito, walang Tokyo Tokyo, walang Greenwich, walang Chowking. So wala tayong ibang mapuntahan na kundi McDo at KFC. Pero syempre, ayoko kayo mabitin, papakita ko rin sa inyo yung isa pa sa laging dinadayo sa Pilipinas, pero hindi siya fast food na kainan, ang Starbucks.
Ano?
Okay guys, so napakita ko na sa inyo kung ano yung itsura sa mga menu dito sa Starbucks. So ito yung cafe mocha nila, meron silang whipped cream sa taas. Hindi kasi ako masyado familiar sa mga any Starbucks drink, pero ganito yung itsura niya. Para siyang cafe latte, tas nilagyan ng whipped cream. So sa inyo, ano masasabi niyo sa Starbucks dito? Sa coffee niyo? Ano ba coffee niyo?
Cafe latte.
Ano masasabi niyo sa cafe latte nila?
Kakaiba. Sarap siya talaga.
Actually, ang creamy niya. Kakaiba nga yung lasa niya.
Sarap yung cream niya. Yung cream niya nagpapasarap.
So, for me, yung coffee nila is a 8 out of 10.
Sa akin 10. Kasi yung coffee, ewan ko, basta masarap.
Bakit naging masarap sa inyo yung cafe latte nila?
Lalo na yung cream niya.
Kasi yung cream nila parang kakaiba eh. Kumpara sa Pilipinas, yung umuwi kami sa Pilipinas din, pag nag-Starbucks kami, ano siya, parang pag uminom din kami ng mga, niya, yung parating namin ino-order na dark mocha cream. Kumpara dito, parang ibang-iba yung ano eh, sa Pilipinas. May hindi siya ganun ka puro.
Ah, so mas puro dito.
Mas puro dito siya.
Okay. Sila kasi guys, taga dito sila eh. Mga Pinoy sa Japan.
Pakilala mo muna.
Kilala na sila, nakita na sila dun sa previous vlogs eh. Sila, kasama nila sila Justin yung last time na kasama namin sa Japan ano, trip. Matagal na kayo nagsa-Starbucks dito.
Sa isang linggo, 4 to 5 times a week, no?
So madalas <laughs> nga yun.
4 times, 5 times. Kasi yung Starbucks dito, ito yung pampatulog namin.
Baliktad.
Gabi kami umiinom nito.
Sa tingin niyo, isa sa Starbucks rin pinakamalakas na kape dito sa Japan?
Ito yung dinadayo sa Japan talaga. Pag may mga friend kami, mga tourist din, ang gusto nila puntahan talaga dito yung Starbucks sa Japan kasi marami silang naririnig na parang mas masarap nga daw dito sa ano. Lalo yung matcha, yung pinaka-the best.
Ah, yung matcha.
Matcha, tita.
May matcha ba dito?
Paborito ko yung matcha, yung green.
Matcha.
Hindi, wala tayong in-order na matcha.
Wala. Gusto mo mag-order ako?
Order tayo, tita.
Dalawang klase yung matcha dito, tita eh. Matcha tea latte, tsaka matcha frappuccino. Pero mas puro yung lasa ng matcha tea latte.
Okay lang na wala tayong matcha, meron naman tayong matching.
Grabe ka. Hindi siya matching.
Ano siya?
Matcha ba?
Nakakahiya ka, tayo lang maingay dito.
Kaya maingay tayo dito tuloy.
So nag-order sila ng matcha para matry daw din natin. Thank you kay Kuya Chris. Shout out kay Zarina. Tapos mamaya kasama natin si Zayna, ang baby girl ng trip natin. Anyway, titikman na natin ang kanilang sandwich. Ang in-order ko ay ham and cheese sandwich. So ano kaya lasa nito?
Makikita nyo guys, yung ham niya guys, sobrang fresh. Medyo tuyo na yung cheese pero lasa-lasa ko yung cheese kumbaga, nagko-complement siya dun sa ham. And yung bread niya is crispy. So, bawat kagat mo ah. I like the freshness of the sandwich. Bakit?
Wala. Sarap pa talaga. Patikim nga.
Perfect siya pag may kasamang kape.
Oo, oh, nambobola ka eh. Patikim nga.
Yan ang babola ko.
Sige.
Ba't ka umiiwas?
Baka sungalgal mo eh. Baka masampal kitang bigla.
Diba ang crispy? Okay, next. Tingnan nyo guys, oh. May milk din to, no boy?
Natunaw na yung whipped cream kasi mainit yung kape sa ilalim tas sa taas niya malamig na whipped cream. Kaya naging ganyan.
Ito yung itsura niya guys pag nahalo na yung whipped cream. Tapos yung packaging niya kakaiba. Meron siyang mga paalala. Before, hindi ko sure kung meron sa atin yun pero napapansin ko lang ngayon kasi nasa ibang bansa ako. Be careful not to get burned. So guys, ito yung kanilang matcha tea latte. Meron siyang parang design na parang bulaklak or ewan ko bang kung ano yun. Tikman na natin. Wow. Green tea, no? Lasang-lasa ko yung green tea. Parang 90% yung lasang-lasa yung green tea niya. Ang sarap. Matamis siya pa, hindi sobrang tamis, pero yung green tea, lasang-lasa mo talaga. As in, purong-puro. Ang sarap. Ito naman ang kanilang matcha cream frappuccino. Try natin. Ito naman guys, pares na pares lang na itsura sa Starbucks natin sa Pilipinas. Pati packaging. Siguro kung i-rate ko yung katamisan niya, mga 9. Super tamis. Pero masarap. Yung tamis niya, tamis ng green tea. More or less, ito same to sa atin. Kasi nag-order ako nito eh. Next natin ang kanilang sandwich. Meron siyang gulay, avocado, and some mayonnaise. So, let's try.
Sarap.
Sarap ng mayonnaise niya. Nagko-complement siya dun sa mga ingredients dun sa bread. Crunchy yung labas ng bread, pero pagkagat mo sa kanya, moist yung pagkalasa niya. And yung mga flavors is nagbe-blend well together. Siguro mga ano to, 7.5 out of 10. Masarap siya pero hindi kasi ako masyado mahilig sa mga ganito-ganito eh. At dito ko natatapusin ang video na to. Sana na-enjoy nyo guys. Thank you very much for watching. Ingat lagi. God bless and see you on my next vlog. Party, party!